Araw mga ka-Junlars, ayan yung ating exhaust fan. Ayaw na umikot. Ayan ang tigas oh. Ikot man siya pero matigas. Subukan natin pindutin yung switch ha. Ayan. Oh. Oh, ayaw. Ayaw umikot. Oh, umuugong lang. Ayaw umikot. Tanggalin natin yan. Tingnan natin kung ano nangyari. Ba't ayaw yan na umikot. Dodoktoran natin tigas oh. Ayaw umikot. Tanggalin natin yan dyan. At panoorin nyo kung paano natin sirain yan. Ay, sirain. Kung paano natin gagawin kung magagawa pa. Okay? Ayun, baklasin lang natin to dito. Nakakapit dito. Ay, hirap ang pag-video kanina. Babalatan pa natin yung lintik na yan. Puputulin na natin dito. Oh. Oh. Putulin lang natin yan. Yan, may live pa kasi yan mga ka-Junlars. Kahit patay na yan. Ang kabila niyan may live pa. Putulin na natin yan.
Ito, pinutol.
Tapos kalasin na natin to. Matigas to, stock up eh. Off mo na.
Naglanguwang na.
Kalasin natin to dito. Kasi stop up. Higpitan mo natin, pakita natin kung paano sa stop up. Stop up. Ayan o, tigas o. Tigas hugutin. Kalasin natin tuluyan yan. Ayan, fast forward lang natin mga Junlars para medyo mabilis. Ayan, tanggalin lang natin yung mga nakakonect dito kasi kakalasin natin yung motor. Para hindi tayo magputol, tanggalin lang natin sa pagkakakonect dyan. Kita nyo yung kulay puti na yan. Pisilin lang natin ang long nose yan. Maluluwag na yan at mahuhugot na natin yung wire. Tapos kakalasin na natin yung motor dyan para makakasama yung wire natin dyan sa pagkalas ng motor. Ayan, tanggal na lahat. Ayan, kalasin na natin yung motor dyan. Sa likod. Buksan natin dito. May lock siya. Tapos kuwatin natin itong lock. Kita ba yung lock? Nasa na? Para makuha natin yung wire. Yun, para mahugot natin. Ayan, mahugot na natin. Kalasin na natin yan. Tabi natin yung dalawang tornilyo. Ayan o. Tigas. Halos hindi mo maikot. Matigas. Kalasin natin to.
Ang tigas din. Matigas yung kanyang tornilyo. Sprayhan muna natin ng pampalambot yan. Sira na rin yung pang-spray ko. Agay. Sira na rin yung pang-spray ko ang kagwang. Patak na lang natin yan dyan. Sausaw na lang natin. Ipapatak natin sa tornilyo. Hindi naman din na ma-spray. Para lumambot to, para maikot natin to. Palambutin lang natin yan ng mga ilang minuto. Pag lumambot na yan, tsaka natin buksan. Pwede na natin buksan. Malambot na siya. Nasa yung tornilyo. Hindi na natin itong buksan. Malambot na siya. Ayan. Lumambot na siya. Lagyan na natin ng pampalambot natin itong isa. Lumambot na. Oh. Tigas itong isa. Ayan. Ayan. Itong lock, kalasin muna natin itong lock. Ayan. Medyo pukpukin lang natin ng konti ito. Para humiwalay. Fuck boy. Fuck boy. Ayan na. Kumalas na siya. Ayan. Oy, kaya pala oh, tuyong tuyo. Kailangan natin malagyan ng langis yan. Ito, malagyan natin ng langis to rito. Tingnan natin kung umikot to. Oh, matigas ikutin. Oh, ayaw maikot. Nag-stuck up na nga. Oh, ayaw. Ikutin na natin. Ayaw na siyang maikot. Nag-stuck up na nga siya. Kalasin natin to at lagyan natin ng langis. Subukan natin kung gumagana na ba siya or okay na. Ayan, baklasin natin to. Ano? Ano nang itsura niya? Naglalagkit na siya. Lagyan natin ng langis to rito. At ito, linisin natin to. Nagkukulay ano na yung langis niya. Oh. Kulay brown na, sobrang dumi na siya. Ayan, ito meron tayong langis dito. Ito, Kawasaki oil. Wala akong pambuo. Alam eh. Ayan, dito na natin lagay sa alcohol dahil may butas tong maliit. Buksan natin tong langis. Ito yung langis natin, langis ng motor ko, Kawasaki. Pwede ito.
Pwede pa ata yan.
Basta engine oil, engine oil. Maglagay lang tayo dito ng kapiraso. Saan bang kamera nito? Ayan. Engine langis.
Ayan. Maganda pa tong pang ano ko, pan-change oil ko to sa motor ko. Tapos takip natin to. Kasi may butas tong maliit eh. Ayan, oh. Yan. Para masalina natin to. Para magkaroon ng langis to rito. Natuyuan na to kaya to ano. Yan. Sasalinan lang natin ng langis yan dyan. Ayan. Tapos dito, paikot. Asan ba ang camera? Makita ang camera. Ayan, paikot. Ay, puta, tumagos dun sa loob. Kasi may parang bulak yan dyan sa loob eh. Natuyo na siguro yung parang bulak dyan. May foam to sa loob. Foam. Lagyan pa natin para tumagal pa siya ng mga ilang taon. Yan. Tapos sarado natin. Yan. Tapos shoot natin kung malambot na ba siya. Ay, sobrang lambot na guys, oh. Sobrang lambot na. Sigurado, andar na to siya ng matino.
Kanina.
Kanina halos hindi natin mapaikot sa sobrang tigas. Ayun, sobrang lambot na niya, oh. Oh. Sigurado, ayos na to. Kung hindi to nasira lalo, ayos na to. <laughs> Ayan, ang lambot. May langis na yan, stuck din sa loob. Kailangan kasi may stock yan ng langis. Kailangan machichik natin yan. Every year, kasi every year nauubos na yung langis niyan. May parang foam kasi yan dyan sa loob.
Yan ang buhusan mo.
Tingnan mo guys, oh. Yung nakikinood lang dito sa video ko, mas marunong pa siya doon sa gumagawa. <laughs> Yan, buhusan daw natin yan. Sabi nung nanonood. Punuin naman talaga natin yan ng langis. Kasi yan ang buhay niyan eh. Tapos yung kabila, lagyan din natin yon. Yan, puno na. Itong kabila, lagyan din natin ng langis yan. May foam din yan dyan. Pag natuyuan din yan, mahirapan din yan umikot. Kaya lagyan din natin ng langis yan. Kailangan maglagay tayo dyan na parang embudo. Baka magkalat-kalat yung langis natin dyan. Hanap tayo ng pang-embudo dyan. Kaya mga ka-Junlars, kuha lang tayo ng papel na luma. Ito yung gagawin nating embudo. Ganunin lang natin yung dulo. Tutulisin lang natin para makarating tayo doon. Kasi magkakalat tayo pag hindi natin ito nagawa ng parang embudo. Yan. Ganunin lang natin yan. Yun. Ayos. Itong embudo natin, dito natin ito ilagay para makashoot tayo dyan. Diba? Ayun. Ito yung embudo, dito natin ilagay ang langis. Tapos embudo doon. Ito, kung makarating na doon ng langis. Nandun na ba?
Ayan na, eh, dumami. Nadamihan. Ayan na guys, nakarating na yung langis, naikot na ng langis. Ayan na, napuno na ng langis. Okay. Nalangisan na natin, napuno, nasubrahan ng dami. Okay na, napuno na siya ng langis doon. Mapayantayin lang muna natin, mabababawas din yung langis, sisipsipin yan doon sa foam. May foam naman doon sa loob, sisipsipin yan. Antayin lang natin sumipsip yan doon sa foam. May foam naman yan dyan. Huwag niyo lalagyan ng grasa yan guys, kasi lalo yan titigas. Lalo pag nanigas yung grasa, wala na. Ayan, puno na siya. Punasan natin itong magkabilang gilid. Punasan magkabilang gilid na yan. Nadamihan masyado ng langis. Maganda nga yung madami para matagal siyang matuyo. Ayan, tuyo na. Pwede natin itong isaklob ulit. Okay na, tuyo na. Lalagay na natin. Ito, balik na natin siya rito. Ayan. Tusok na natin siya dyan. Malambot na yan dyan. Oh. Sobrang lambot na. Yun oh. Yun oh. Kanina halos hindi natin mapaikot to. Ayan, sobrang dulas. Tapos, sasalpak na natin. Dito, sa kabila natin dito. Ayan. Tapos, tusok muna natin siya dyan. Yun. Dahan-dahan. Ayos. Suot na natin. Saka na natin ito itakip. Yun. Yun. Tapos, saka natin lagyan ng screw. At titestingin na natin kung gumagana na ba to. Tanggal na ba yung stock up niya. Sana yun lang ang sira. Stock up lang. So, dito. Kabit na natin yung mga screw. Sana hindi naipit yung wire kanina pagtaklob natin. Medyo may nginig na yung ating kamay guys. Sarado na natin yan mga katunlars. Higpitan. Tapos dito, higpitan din. Sa kabila, higpitan din. Nanginginig yung kamay ko. Pasmado na. Ayan, mahigpit na. Eh, Naglalangis-langis na rin siya pati dito. Damihan natin ang lagay.
Pasensya niyo yung maingay na parang kruk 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 kruk. Electric fan ko yan. <laughs> Mainit kasi pag walang electric fan, kaya pasensya na kasi mainit.
Kabit na natin tong lock. Ito yung kanyang lock. Balik na natin dito yung kanyang lock. Yan. Lock. Guys, kabit na yung lock. At yan, lambot na oh. Super lambot. Tapos, balikan natin yung kanyang mga wiring. Balik na natin siya rito. Balik na natin sa kanyang katawan. Balik na siya rito. Yan. Buklatin natin yung likod. At hilahin natin yung kanyang wire. Balik natin yung ipit dito. Nakaipit na siya. Palusutin natin yung wire dito sa butas. Lusutin natin yung wire dito sa butas para makalabas. Hatakin natin. Tumiklop. Yan. Tumiklop. Kulit mo ah. Yun. Tapos, tornilyohan na natin. Saan na yung mga tornilyo niya? Ito, dalawa. Tapos na guys, ganun lang. Pag nag-stack up yung mga exhaust fan nyo, lagyan nyo lang ng langis. Kailangan talaga yan may langis. Taon-taon talaga yan may langis. Is next year na naman natin yung lagyan ulit. Kasi nauubos talaga yung langis niyan sa katagalan. Ano ganun konti. Babawas ang langis niyan talaga sa katagalan. Yan, masikip na. Sa kabila, masikip na rin. Lambot na oh. Tapos balik na natin yung kanyang wiring.
Mga ka-Junlars, ibabalik na natin kung anong tinanggal natin kanina, yun din ang ibabalik natin. Yung kulay blue na may kasama nga dalawang itim, pagsamahin natin yon, tapos lagyan natin ng takip at ipitin. Ayos na. Ayan, pinas forward ko lang to para hindi ka mainip dahil sobrang haba na yung video natin kapag hindi ko fast forward. Ayan, ganun lang. Ibalik lang natin yung anong tinanggal natin, tandaan lang natin. At yun ang ikakabit natin ulit. Ayun, ayos na siya.
Tapos higpitan natin to. Tapos tatago natin dito sa gilid. Kasi tatamaan to ng ilis eh. Yari. Yan, salpak lang natin dyan sa gilid. Itatago lang natin yan dyan. Tapos, testingin natin to kung gumana na ba. Ayan, nakabit na natin ulit. Mamaya natin bigyan ng electrical tape yung kabila. Testingin muna natin kung gumana. Yan, pangkalansay pa siya. Medyo malambot na siya, oh. Umiikot na siya. Yan. Pindutin natin. Ayan. Ayun. Ayos na siya. Approve. Impossible. Ayos na. Maraming salamat mga ka-Junlars. Okay na yung gawa natin. Umandar na. Maraming salamat at God bless sa ating lahat. Huwag niyong kalimutan mag-subscribe and hit the bell button para updated ka sa susunod pang gagawing video. Ayos na. Umandar na siya. Babush!